<laughs> Ayos po ay.
Kumusta?
Ayos lang po. Ang sweet nyo naman po dyan. Sana all po. Makain na po muna kami tayo, tay.
Hala ka,
Ah, sige po. Opo, kayo po ba tapos na? Ah, sige po. Mauna na po kami ulit. Kain po. Alam mo, ang sweet ng mama papa mo. Sana balang araw ganyan tayo, ano?
Uy, wow! Thank you. Pinaghanda tayo. So ay mga kalingap, meron daw dumating na mga gamit. Ay, grabe, may sopa. Ito mga kalingap.
Ay, dami na.
Grabe.
Grabe. Iba din.
Gamit po ni Carla yan mga kalingap, dumating na kaagad. Ano yan? Bed?
Ano yun? Mag-ano na?
Mukha mo.
Ay, oo nga, no.
Ito kasama pa ito?
Ito po. Bigat yata, bro.
Grabe mga kalingap po. May table. Kayo galing yan?
Sino sa Team Jomcar.
Wow, sa Team Jomcar 18, oh Carla, may dumating na.
Thank you so much po sa lahat ng sponsor po. Thank you so much. Siyempre kay Tita Ola po na nag-effort si Mama ni Tita Layo. Thank you so much po.
Taga saan si Tita Ola?
Taga
Ah, may mga kalingap, may gamit po kaagad sila Carla. Di pa tapos yung bahay, nagpipintura pa lang. Ano toy? Uy, salamin. May sofa na rin pala, no? May sofa na rin, no? Grabe si Papa Joms, ang lakas. Yan mga kalingap po, bahay. Di pa tapos ay, pero ano na. Kita na po agad natin. Ganda talaga, laki.
Alright, ayan, mga kalingap, dito kasama natin si nanay, si tatay, and family, no? Wala lang iba ng kapatid, yung dalawang lalaki. May pasok po.
Ayan po yung isa, pero busy sa ML.
Ay, ito pala yung isa. Okay lang po. So, ito, Nay, yung update sa bahay nyo, nakakatuwa at malapit na pong matapos, Nay. Ano, Nay? At nagpipintura na rin po. Grabe, na-excite ako, Nay. Kayo, Nay, na-excite po ba kayo, Nay? Na makalipat na?
Sobra po.
Sobra. Kumusta man kayo, Nay? Natutuwa po ba kayo sa mga nangyayari? O masyado na po ba kayong nagsasawa na ba kayo? Ano ba yung <laughs> nararamdaman nyo, Nay, ngayon? Sa mga...
Napapaiyak ako, Kuya Rab.
Napaiyak ka? Okay lang yan, Nay. Sige po. Kasi kahit sino naman maiyak. Alam nyo ba, Nay? Pangarap yan ng karamihan, di ba? Isipin nyo, ilan ng milyon-milyon ng populasyon sa Pilipinas na nangangarap na magkaroon ng sariling bahay. Kahit may mga trabaho na, OFW, yung iba wala pang bahay. Ano, Nay? Pero kayo, Nay, maswerte kayo. Ay, hindi pala maswerte, mapalad kayo. No? Pinagpala kayo ni Lord kasi isa kayo sa napili niya na mabigyan ng bahay na ganito. Sa Daet pa nga lang po, Nay, ilang tao ang sobrang hirap po dito sa Daet, di ba? Na walang bahay. Pero nakakatawa at pinakilala si Carla ng Diyos sa amin para mapabahayan. Kaya nakakatawa po at pinagpala din kayo, si Carla, ni Lord. Siguro, talagang mabait itong si Carla.
Mabait po, sobra.
Kaya, ayun, sobrang blessing po talaga ang nangyayari. So, ba't po kayo naiiyak? Kulang ba na yung laki? O kulang yung kwarta?
Malaki na po kaya.
<laughs> Siguro.
Ano po, sa sobrang saya ko po kasi ano, hindi po namin in-expect na darating po yung ganito.
Yung time na ganito, ano? Grabe nga.
Kaya po sobrang po ako nagpapasalamat sa anak ko. Tapos unang-una po sa iyo, Kuya Rab.
Opo, thank you rin po, Nay.
Kasi ano po eh, dumating ka po sa amin para matulungan po ang pamilya ko sa ano po, sobrang paghihirap.
Hindi natin akalain na yun, no? Na yung pamilya na nagmumula dun sa bahay kubo-kubo na yon, ano? Siyempre, marami din kayong memories dun. Mga alaala. Tapos ngayon, makakalipat na kayo dito sa napakagandang bahay at <laughs> napakalaki. At hindi lang yan, hindi lang basta malaki at napakaganda. Record breaker pa siya ng pabahay ko, Nay, Tay. Siya yung pinakamalaki, pinakamaganda at pinakamahal na pabahay ko. Grabe.
Pero syempre, yan ay sa tulong ng mga viewers natin. Kung di rin naman sa mga viewers, di rin makakapagawa ng ganyang pabahay. Ano? Sa mga sponsors natin, sa nagmamahal sa Kalingap Serye, sa Love Team, especially sa Jomcar, no, na nagmamahal sa Jomcar. Thank you po sa inyo. Kung di po dahil sa inyo, ay hindi po ako makapagawa ng itong bahay. Pabahay. At syempre, number one, si Lord, ano nay? At si Kuya Bal, pangalawa, pangalawa si Kuya Bal. Kasi siya yung nagsimula nito at nagtatag nitong mga ganitong programa, ang pabahay. So, naiyak si nanay. Siyempre, kahit sino naman siguro. Ito, makasama ko dito, wala pa yung mga sariling bahay. <laughs> Yan, sila Edo, tumutulong sila, pero sarili nilang ano, wala pa silang sariling bahay talaga. Kaya, yun, masaya kami para kay Carla dahil sa beneficiaries. Sa mga beneficiaries namin, masaya kami dahil napapabahayan namin. Ikaw, Carla, ano Carla masasabi mo, Carla? Malungkot ka ba?
Sobrang saya.
Anong pipiliin mo ba? Si Jomar o yung bahay? <laughs> Joke lang, joke lang.
Yan.
Masaya ka, Carla?
Opo, sobra. Siyempre, nagpapasalamat po ako unang-una sa Panginoon kasi siya po yung nagbigay ng daan para makilala niyo kami. Tapos,
Pero yung puso mo masaya naman.
Opo.
Masaya yung puso mo. May nagpapasaya? <laughs> May nagpapasaya? Ay, grabe! Sino kaya yun?
Thank you so much po sa inyo, syempre, Kuya Ram. Kay Kuya Val, kay Ate Edna, at kay Ate Jack.
Opo.
And sa lahat po ng nag sponsor. Siyempre, kung hindi naman po dahil sa inyo, Kuya Ram, wala rin naman po kaming gantong bahay. Siguro, sabi ko nga po kila Mama, siguro kung hindi po kami natagpuan ng Kalingap, wala po, ganun pa rin kami.
Salamat naman. Grabe, nakakatuwa. At hindi lang yan, sa pag-vlog natin ng serye, nakakatulong na rin kayo. Kayo ni Jomar.
Siyempre po sa lahat ng sumusuporta po sa amin, sa aming love team po. Thank you so much po sa inyong lahat.
Oo, natulungan na kayo at nakakatulong pa kayo. Kaya thank you, mga kalingap. Oo nga pala, yung kay Filomeno po, kasabay po ito nitong pabahay na ito.
Thank you, thank you po.
Pero ang sabi, naisip ko doon is, bago ko siya i-vlog ay yung pagtapos na po para total madali lang naman po yung matapos. Ayan, marami na po ang ano, sunod-sunod po ang ating programa, mga kalingap. Salamat po sa nagsusuporta sa mga love team. Nay, na-excite na.